Anak, masaya ka na ba sa pagiging janitor mo sa mall na yan? Tanong ng ama ni KJ sa kanya. Oo naman tay, at least ay marangal ang trabaho ko at hindi masama, depensa ni KJ. Pero anak, hindi ka ba naiinggit sa mga kaklase at mga kaibigan mo na may mga propesyon na sa ngayon? Tanong pa ng kanyang ama. Itay, ang lahat ng tao ay nagsisimula sa hirap. At tingnan niyo po si Manny Pacquiao. Noon ay sobrang hirap niya. Pero ngayon ay naging mayaman na ng dahil sa pagsisikap. Natatawang saad ni KJ. Anak, iba si Manny Pacquiao. May talent siya. Eh ikaw? Anak, naaawa ko sa'yo. Nag-aalalang saad ng kanyang ama. Naku tay, huwag kayong mag-alala. Okay lang po ako. Sige na nga tay, alis na po ako. At baka malate po ako sa trabaho eh. At tay, huwag po kayong mag-alala kahit na janitor lang po ako, ay may pangarap din po ako. At nangangarap po ako na maging isang CEO balang araw. Nakangiting saad ni KJ. Sana nga anak, mag-ingat ka ha, at sana ay maintindihan mo rin ako kung bakit tinatanong kita. Hindi ko minamaliit ang trabaho mo, alam mo yan anak. Paalala ng kanyang ama sa kanya. Opo tay, alam ko po at naiintindihan ko po kayo. Kaya okay lang. Sige na po itay, alis na po ako. Paalam ni KJ sa kanyang ama. Habang papunta na si KJ sa opisina na kanyang pinagtatrabahuan, ay nakasalubong niya ang isa sa kanyang mga kaklase noon. Oy Deday, kamusta ka na? Nakangiting bati ni KJ sa kanyang kaklase. Oy KJ, ikaw pala yan. Eto okay lang naman. Eh ikaw, kamusta ka na? Mukhang bigatin ata ang trabaho mo ha. Natatawang saad ng kanyang kaklase. Naku Deday, hindi naman bigatin. Isa lamang akong janitor eh. At oo, okay lang naman ako. Nasa mabuting kalagayan. Nakangiting saad ni KJ. Mabuti na lang at may trabaho ka kahit janitor. Eh kaysa naman sa akin na walang trabaho at kasalukuyan pang naghahanap kasi nagkaanak ako. Malungkot na saad ni Deday. Ganun ba? Kawawa ka naman. Akala ko ba ako lang ang mababa sa lahat ng mga kaklase natin? Kasi nga yun yung sabi ni Ron eh. Nung nakita niya ako sa opisina namin. Malungkot na saad ni KJ. Naku, huwag kang maniwala doon. Eh kami nga ni na Johara, Paula at Cherry ay maaga ngang nagkaanak matapos tayong makagraduate sa kolehiyo. Kaya heto ko ngayon, naghahanap ng trabaho para sa mga anak ko. Eh ikaw ba? May anak ka na rin ba? Tanong ni Deday. Natawa na lamang si KJ. Wala pa Deday, pero hindi ako bakla ah. Gusto ko muna kasing may marangyang trabaho kasi baka ikahiya lang rin ako ng magiging girlfriend ko pag nagkataon at ayaw kong madamay sila sa panghusga ng mga tao sa trabaho ko.
Alam mo naman, na kadalasan kapag ganito ang trabaho ng isang ama, ay nilalait ang bata at ayokong maranasan ng magiging anak ko yon na malait-lait dahil lamang sa trabaho ko. Nakangiting saad ni KJ. Ay ganun ba? May punto ka rin naman. Pero sa susunod na lang tayo mag-usap ulit ha. Kasi nagmamadali ako eh. Sige na KJ, paalam. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam ni Deday. Sige Deday, at ipagdadasal ko na magkaroon ka na ng trabaho. Paalam naman ni KJ kay Deday. Habang si KJ naman ay papunta na sa kanilang opisina. Sinimulan niya na nga ang kanyang pagtatrabaho bilang janitor nang may isang lalaking pumasok sa kanilang opisina at hindi ito namalayan ni KJ. KJ, ikaw ba yan? Tanong ng lalaki na siyang naging dahilan upang mapalingon si KJ. Oy Patrick, kamusta na? Nakangiting saad ni KJ sa kanyang kaibigan. Uy, akala ko hindi na tayo magkikita pa. At teka nga, isa kang janitor dito sa kumpanyang ito? Hindi makapaniwalang tanong ni Patrick. Oo naman Patrick, bakit? May problema ba? Tanong ni KJ. Wala naman pare. Teka, saan ba dito ang opisina ng manager nyo? Gusto ko sanang mag-apply bilang isang empleyado. Ani ni Patrick. Ay Patrick, nasa second floor lang. At parang hindi naman ata nag-hiring ang kumpanya namin. Kasi maraming sumubok na mag-apply pero hindi naman nakapagtrabaho rito. Saad ni KJ. So anong ibig mong sabihin na janitor lang ang vacant sa opisinang ito? Medyo naiinis na saad ni Patrick. Huwag ka namang magalit, Patrick, kasi yun rin ang sabi-sabi ng mga nag-a-apply eh. Mahinang saad ni KJ. Alam mo, kung ako sa'yo, ay maglinis ka na lang dyan. Kaya ka iniwan ni Sandra eh, dahil dyan sa kabobohan mo. Akala ko ba eh matalino ka? Eh bakit janitor lang ang bagsak mo? Pangiinsultong tanong ni Patrick at saka agad ring umalis. Kaya naiwan si KJ na tila ba naiinsulto sa sinabi ni Patrick. Oy KJ pare, okay ka lang ba? Bati sa kanya ng isa sa mga guard sa kanilang kumpanya. Huwag kang mag-alala Albert, okay lang ako. Sadyang ganyan lang talagang magsalita yung kaibigan kong si Patrick. Nakangiting saad ni KJ na tila ba'y tinatago ang sakit na nararamdaman niya sa sinabi ni Patrick. Tinapik naman siya ng gwardiya. Naranasan ko rin yan, KJ. Pero tignan mo ako ngayon, isa na akong gwardiya. At alam kong kaya mo rin yan. Kasi ako ay nakikita ko kung gaano ka kasipag sa lahat ng mga ginagawa mo. At para sa akin, ay hindi mo naman deserve na maging janitor eh. Makahulugang saad ni Albert.
Ay sus, binobola mo na naman ako, Albert. Wala akong pera para ilibre ka. Natatawang saad naman ni KJ. Yan, napangiti na kita. Huwag kang mag-alala, KJ. Kasi alam ko na may rason si boss kung bakit janitor ang kanyang ipinatrabaho sa'yo. Dahil sa alam niyang masipag ka at may plano yun sa'yo. Ano ka ba? Okay lang naman talaga ako sa pagiging janitor. At isa pa, hindi ko naman ikakahiya to kasi marangal tong trabaho. Kesa naman sa magnakaw o mang-hold up o kahit mangloko ng tao. Di ba tama ako? Tanong ni KJ kay Albert. Sa bagay, pero alam mo KJ, akala ko kasi na magiging isa ka sa mga board directors ng kumpanya. Kasi nga di ba, ang in-applyan mo noon ay isang head manager. At bagay naman sa'yo dahil matalino ka at nakapagtapos ka ng pag-aaral bilang cumlaude. Kaya alam ko na may plano sa'yo si boss. Nakangiting saad ni Albert. Naku, okay lang talaga ako dito, Albert. At kung may plano man si boss, ay wala tayong magagawa dahil sa may plano siya. At sana balang araw ay makita ni boss na hindi lahat ng tao ay sinusukat ng galing at talino, kung hindi ang pagiging determinado at pagmamahal sa kanyang trabaho. Para naman mas umunlad pa ang kumpanya, hindi ba? Tanong ni KJ. Oo nga, sige na KJ, punta na ako ron kasi marami na ang mga tao. Paalam ni Albert, na isa sa mga gwardiya na nasasayangan kay KJ. Kaya naglinis na rin si KJ sa loob ng kanilang opisina at pumunta na siya sa taas para doon na rin maglinis. Habang nasa ikalawang palapag na siya, ay bigla na lamang lumabas ang kanyang kaibigang si Patrick sa opisina ng kanilang manager at bigla itong sumigaw. Yes! Thank God! Masaya nitong sigaw. Eh Patrick, natanggap ka? Napakasaya mo ata ngayon. Nakangiting tanong ni KJ. Oo, at alam mo ba, magiging isa ako sa mga assistant manager nyo. And I cannot believe this, na napahanga ko ang manager nyo sa mga skills ko when it comes to business. Masayang saad ni Patrick. Ganun ba? Wow, congrats at may kakilala na rin ako sa kumpanya na ito. Dahil sa wala akong masyadong kakilala rito eh. Sus, sige, pero bukas na lang tayo mag-usap kasi aalis na ako. At kailangan tong malaman ng nanay ko at pati na rin ng tatay ko. Kaya pagbutihan mo yung pagtatrabaho mo, KJ ha. Para naman kahit papaano ay mapromote ka sa pagiging janitor. Suwestyon ni Patrick. Okay lang naman pare, basta't ang importante ay mabuti ang trabaho ko. Sige, mag-iingat ka sa pag-uwi mo ha, at congratulations ulit. Masayang bati ni KJ kay Patrick.
Teka nga, KJ, bobo ka ba? Akala ko ba cumlaude ka? Pero bobo ka naman pala. Iritang saad ni Patrick. Ha? Bakit naman? Ah teka, bakit nagagalit ka na naman sa akin eh wala naman akong ginagawang masama? Tanong ni KJ. Wala nga, pero yung kabobohan mo, yung gumagawa ng katangahan. Ang saya-saya ko ngayon, pero sinira mo na naman yung araw ko. Ay nako, dapat talaga sa'yo ay pinapahiya eh, para matuto ka at hindi ka na maging bobo at tanga. Galit na saad ni Patrick. Pasensya ka na, Patrick ha. Sige, alis na lang ako. Nahihiyang saad ni KJ. Aba, ikaw pa ang may ganang talikuran ako ha. Akala mo kung sino ka. Eh isa ka lang namang palang janitor. Galit na saad ni Patrick. At tuluyan na ngang umalis sa kumpanya. At iniwan na si KJ na nahihiya sa harapan ng mga tao sa loob ng kanilang kumpanya. Dahil sa medyo napalakas ang boses ni Patrick at rinig na rinig ito ng mga kasamahan niya sa opisina. Yan ang napapala ng mga pakialamerong janitor. Bulong ng isa sa mga katrabaho niya. Hoy, ano ba kayo? Huwag nga kayong magchichismisan dyan. Bumalik na kayo sa mga trabaho nyo. Saway ng isang babae na kararating lang. Kaya kinuha na lamang ni KJ ang lahat ng mga gamit niya para iligpit at doon na sa mga comfort room maglinis. Aalis na sana siya nang bigla siyang tawagin ng babae. Oy teka, huwag ka munang aalis, ani ng babae. Yes po ma'am, bakit po? Nakangiting saad ni KJ. Ikaw ba si KJ Trinidad? Tanong ng babae. Opo ma'am, bakit po? Tanong muli ni KJ, na tila ba kinakabahan. Wala lang, gusto ko lang makilala kung sino ka. By the way, I'm Claire, pagpapakilala ng babae. Nagulat naman si KJ kaya agad niyang pinunasan ang kanyang kamay ng towel niya at naglagay ng alkohol. Sabay sabing, kung iyong mamarapatin ma'am, ay gusto ko po sanang makipagkamay sa inyo. Kasi nga po, hindi ba anak ka ng may-ari ng kumpanya? Tanong ni KJ. Sandali, bakit mo ako kilala? Pagkatapos niyang itanong iyon, ay saka hinila ni Claire si KJ. Pasensya na po kayo ma'am, huwag kayong masyadong lumapit sa akin kasi iba ang amoy ko po. Nahihiyang saad ni KJ. Sagutin mo na lang ako kung bakit mo ko kilala. Gulat na gulat na tanong ni Claire. Eh kasi po ay gusto ko pong maging isang head manager ng kumpanya niyong ito. Kaya po ay nagsaliksik ako. Kasi marami naman pong mga may-ari na nagpapanggap at hindi nagpapakilala. Kaya ayoko po na baka maapi sila. At kung ikaw naman po kasi ay may determinasyon at pagmamahal sa iyong kumpanya na pinagtatrabahuan, ay alam mo kung sino ang nagpapatakbo nito. Hindi lang sa kailangan mo ng trabaho at sahod, kung hindi mahalin mo rin ang iyong trabaho at kumpanya para habang buhay ka nang makakapagbenepisyo dito. Inosenteng tanong ni KJ.
May punto ka naman. At oo, nagpapanggap ako rito at ikaw lamang ang kauna-unahang nakakilala sa akin. At hindi ko alam kung bakit pinasok ka bilang isang janitor. Pero tatanungin ko si Dad patungkol dito. Ani ni Claire. Wag na po ma'am, nakakahiya naman. Mas mabuti na pong mapromote ako ng dahan-dahan po. Okay lang naman po sa akin. Mahal ko ang trabaho ko. Kaya mawalang galang na po ma'am. Aalis na po ako para makapaglinis na po ako sa ikatlong palapag. Nakangiting saad ni KJ. Doon din ang punta ko sa office ni Daddy. Kaya tara na, ani ni Claire. At agad naman silang pumunta sa office. Dad, bakit po pagiging isang janitor lang ang ipinapatrabaho mo sa isang cumlaude na mula pa po sa Business Institute ng UP? Hindi makapaniwalang tanong ni Claire sa kanyang ama. Kaya ka ba pumunta rito para lang itanong yan? Natatawang saad ng kanyang ama. Naku Dad, parang walang hustisya naman po ata yon para sa tao. Alam mo, sobrang bait ng taong yon, pero inaapi-api. Hindi ka ba naaawa sa kanya? Tanong ni Claire. Shh, anak, alam ko ang ginagawa ko. At balang araw, alam kong may malaking premyo yan sa akin ng batang si KJ. Kasi nakikita ko sa kanya ang sarili ko noon. Seryosong saad ng kanyang ama. I hope so, Dad. Kasi sobra na siyang minamaliit. Huwag kang maghintay na mawala pa sa kumpanya natin yan si KJ. Seryosong saad din ni Claire. Claire anak, alam ko ang ginagawa ko. Kaya pabayaan mo muna ako. At alam kong isa ka rin sa matutuwa balang araw. Pangungumbinse ng ama ni Claire sa kanya. Si Mr. Pilgrim ay katulad rin ni KJ noon. Kaya naman nakikita niya ang kanyang sarili kay KJ. At alam niyang makakaya ni KJ ang lahat ng pagsubok na darating sa kanyang buhay. At alam niyang matutuwa ng lubusan si KJ balang araw. Kinabukasan ay maagang pumunta sa trabaho si KJ upang maagang makapagpahinga na rin muna. Magandang umaga, Albert. Bati ni KJ sa kanyang kaibigang si Albert. Magandang umaga rin sa'yo, KJ. Masaya ata ang gising natin ngayon ha. Natatawang saad ni Albert. Masaya lang ako kasi sa wakas ay may kakilala na rin akong magtatrabaho dito sa kumpanya natin ngayon. Ani ni KJ. Ay, yung bagong assistant manager natin? Kilala mo yon? Tanong ni Albert. Oo naman. Aba Albert, parang nakalimutan mo na ata ang nangyari kahapon. Natatawang tanong naman ni KJ. Ay, oo nga pala. Yung walang modong lalaking iniinsulto ka? Ay nako, hindi na lang ako mag-aaksaya ng oras para batiin siya. Sambit ni Albert. Batiin? Anong ibig mong sabihin, Albert? Naguguluhang tanong ni KJ.
Ay hindi mo pa ba alam? Kasi yung kaibigan mong si Pat ay gagawan siya ng welcome party ni Mr. Pilgrim. Nakakainggit, no? Hindi naman. Masaya ako sa kanya dahil sa welcome na welcome talaga siya dito sa kumpanya natin. Pero talaga bang pupunta rito mamaya si Boss Pilgrim? Tanong ni KJ. Oo naman. Kaya maglinis ka na lang. Baka mapagalitan ka na naman ng bruhang Andorang yan. Suwestyon ni Albert kay KJ. Sige Albert, mauna na ako ha. Paalam ni KJ. Hoy KJ, kanina ka pa namin hinihintay. Tulungan mo na lang kami rito. At pagkatapos nito, ay maglinis ka na rin ng sahig. Utos ng isa niya pang katrabaho. Agad namang ginawa ni KJ ang kanyang trabaho hanggang sa makarating na si Patrick. Patrick, congrats ulit ha. Bati ni KJ kay Patrick. Salamat, nakangiting saad naman ni Patrick. Ang swerte ko, no? Dahil alam mo KJ, kaibigan kita. Pero sa ngayon ay parang hindi na ata. Kasi alam mo assistant manager na ako at ikaw ay janitor ka lang. Kaya huwag ka nang lumapit sa akin, nakakahiya ka. Bulong ni Patrick kay KJ. Naku, pasensya ka na Patrick ha. Huwag kang mag-alala. Hindi na ako lalapit sa'yo. Nakangiting saad ni KJ. Mabuti naman para wala ng issue. Baka matanggal pa ako sa pwesto ko ng dahil sa'yo eh. Oy Patrick, andito ka na pala. Welcome to our company. Bati ni Andorra. Salamat po madam. Nakangiting saad ni Patrick. Aba, magkakilala pala kayo ni KJ? Magkababata kayo? Tanong ni Andorra na kanilang manager. Naku ma'am, hindi po. Nakikita niyo naman po na isa akong assistant manager eh. Siya ay janitor lang po. Hindi po bagay at hindi po kami magka-level. Ah, ganun ba? Batay kasi sa pag-a-apply mo, kaya ka nag-apply dito kasi may kakilala ka. At KJ rin ang pangalan. Naguguluhang tanong ni Andorra. Ay, opo ma'am. Kasi po, ay nakita ko lang po kasi si kuya na nagja-janitor at tinanong ko po siya. Pero ma'am, hindi talaga. Saka, tayong may mga estado sa buhay ay hindi pwedeng makipagkaibigan sa mga walang magawa sa buhay. Kaya naging janitor na lang. Nagtitiis dahil walang pangarap sa buhay. Kontento na sa trabaho niya. Ani ni Patrick na nagpaparinig kay KJ. Ma'am Andorra, pwede na po ba akong umalis? Parang hindi naman po ata ako kasali sa okasyon na to. Nahihiyang saad ni KJ. No KJ, kasama ka rito kasi para sa lahat to. At may kailangan na i-announce si Mr. Pilgrim patungkol sa kumpanya natin, kaya hindi ka pwedeng umalis. At ikaw Patrick, pakisamahan na lang muna si KJ at baka mahiya pa yan. Ani ni Andorra at saka umalis na.
Nagalit naman si Patrick kay KJ. Gumagawa ka pa talaga ng eksena eh, no? Humanda ka talaga sa akin dahil ipapahiya kita dito. Banta ni Patrick sa kanya. Kaya naman si KJ ay tila naiiyak na, pero pinipigilan niya ang kanyang mga luha dahil ayaw niya na tawanan siya ng mga tao, lalo na dahil siya ay isang lalaki at hindi siya pwedeng iiyak na lamang. Kaya mo yan, KJ. Magtimpi ka lang. Pagpapagaan ng loob na saad ni KJ sa kanyang sarili. Kaya dumating na si Mr. Pilgrim para ito ay magtalumpati. Mga mahal kong empleyado, pipili ako ng isa sa inyong lahat kung sino ang magiging CEO ng kumpanya natin sa mga susunod na taon. Gusto kong maging masaya kayong lahat sa handog ko sa inyo. Kaya ang okasyong ito ay hindi lamang para sa pag-welcome sa isa nating bagong empleyado, kung hindi para na rin sa magiging announcement ko. Yun lamang. At Mr. Patrick, magbigay ka ng iyong panunumpa at pasasalamat at isama mo na rin si KJ dahil batay sa pagbabackground check ko sa'yo ay kaibigan mo siya at siya ang unang natutuwa sa'yo. Nakangiting saad ni Mr. Pilgrim, habang si Patrick naman ay napalingon kay KJ at si KJ na lang ang napayuko dahil kilala niya ang kaibigan at ayaw niyang mapahiya sa lahat ng mga tao, lalong-lalo na sa harapan ng boss nilang si Mr. Pilgrim. Umakyat na nga si Patrick sa taas at agad nang nagsalita. Well, maraming salamat Mr. Pilgrim sa pagbibigay sa akin ng oportunidad na ipamalas ang galing ko sa napaka-progresibo niyong kumpanya. Gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para mapanatiling nasa itaas tayo kahit na isa lamang akong assistant manager ngayon. Pero sobrang masayang masaya na po ako. At halika dito, KJ. Nakangiting saad naman ni Patrick. Kaya walang nagawa si KJ kung hindi ang umakyat na rin sa stage kasama si Patrick. Gusto ko sanang sabihin mo rin ang pagbati mo sa aking natamong tagumpay sa ngayon, KJ, na hindi ako naging janitor na katulad mo. Gusto kong marinig ang pagbati mo. Nakangising saad ni Patrick. Kaya napalunok na lamang ng sarili niyang laway si KJ. Magandang umaga po sa lahat. Nautal na saad ni KJ. Huwag kang mautal, KJ, at huwag kang mahiya sa harapan nilang lahat. Ngayon ka pa ba mahiya eh? Hindi ka nga nahiya sa paglinis mo ng mga inidoro? Ani ni Patrick. Kaya't napabuntong hininga na lamang si KJ dahil sinagtatawanan na ang lahat ng tao at nagbulong-bulungan ang mga ito. Well, gusto ko lang pong batiin ang isa sa mga kaibigan ko na nagtagumpay po sa buhay sa ngayon.
At alam kong isa siya sa magiging dahilan ng lubusan pang pag-unlad ng kumpanya natin. Dahil kilalang kilala ko po siya. Magkaklase po kami noong mga bata pa po kami. Hanggang sa nakapagtapos po kami ng pag-aaral. Competitive po si Patrick, kaya karapat dapat po siya sa posisyon bilang isang assistant manager. At congratulations ulit, Patrick, bati ni KJ sa kanya. At aalis na sana si KJ nang bigla na lamang magsalita si Patrick. Hoy, teka muna KJ, huwag ka munang umalis. May sasabihin pa nga ako eh, ani ni Patrick. Kaya hindi na umalis si KJ. Alam niyo bang lahat? Huwag na huwag niyong tutularan itong si KJ. Dahil sa ewan ko ba dito at walang pananaw sa buhay, na kontento na lamang siya sa pagiging isang janitor. Kung sa bagay, deserve niya namang maging isang janitor kasi yun lang naman ang kaya niya para sa isang dugyot na katulad niya. Natatawang saad ni Patrick. Agad rin namang nagsalita si Claire. Cheers! At nagsayawan ang lahat ng mga empleyado. Habang si KJ naman ay dahan-dahang umaalis mula sa okasyon. Teka, saan ka pupunta? Tanong ni Mr. Pilgrim. Mr. Pilgrim, magandang gabi po. Aalis na po sana ako kasi na-out of place po kasi ako. Nahihiyang saad ni KJ. Huwag kang mag-alala. Alam kong matutuwa ka rin balang araw. Bilib ako sa'yo dahil sa nakayanan mong magtimpi kahit na pinapahiya ka ng kaibigan mo sa harapan namin. Natatawang saad ni Mr. Pilgrim. Wala lang po yun. Sadyang ganyan lang po talaga si Patrick. Sanay na po ako sa kanya. Nakangiting saad ni KJ. Tinapik ni Mr. Pilgrim ang mga balikat ni KJ. Sabay sabing, alam kong nasasaktan ka rin. Basta't huwag kang mag-alala. Ang pagiging mapagpakumbaba mo ay mayroong pabuya balang araw. Kaya umuwi ka na rin at magpahinga. Ani ni Mr. Pilgrim at dahan-dahang ring umalis. Habang si KJ naman ay naiwan at tumutulo na lamang ang kanyang luha. Sobrang sakit at labis na kahihiyan ang kanyang nararamdaman dahil sa ginawa sa kanya ng kanyang kaibigan. Subalit iniyak na lamang niya ang lahat. Dahil doon ay mas lalo niya pang sinipagan ang kanyang pagtatrabaho. Hanggang sa lumipas nga ang ilang taon at dumating na ang araw kung saan ay si Mr. Pilgrim ay pipili na ng CEO sa kumpanya nila. Magandang araw sa lahat ng mga empleyado ko. Ang napili kong papalit sa akin bilang isang CEO ay walang iba kung hindi si KJ, ani ni Mr. Pilgrim. At gulat na gulat si KJ.
Po? Ako po? Gulat na tanong ni KJ. Agad rin namang nagprotesta si Patrick. Mr. Pilgrim, hindi po siya karapat-dapat dahil wala siyang alam sa pagpapatakbo ng kumpanya. Ang tanging alam lamang niya ay ang pagiging janitor at kontento naman siya ron. Di ba, KJ? Galit na saad ni Patrick. Teka, Mr. Patrick, hindi mo ba alam na nakapagtapos ng pag-aaral si KJ sa Universidad ng Pilipinas sa kursong Business Administration? Kaya wala kang karapatan na questionin ang desisyon ko at talagang karapat dapat siya. Ginawa ko siyang janitor dahil alam ko kung ano ang plano ko sa kanya simula pa lang nung una. At pinatunayan niya sa akin na siya ang karapat dapat. Dahil kahit anong panglalait at pang-iinsulto pa ang ginagawa mo at ng ibang tao dito sa kanya, ay hindi niya iniwan ang kanyang trabaho. Ganoon niya kamahal ang kumpanya ko, paliwanag ni Mr. Pilgrim, na siya namang naging dahilan upang magulat at matahimik ang lahat ng tao, lalong-lalo na si Patrick. KJ, halika na dito at sabihin mo na ang pasasalamat mo, ani ni Claire. Kaya umakyat na lamang si KJ habang naluluha pa. Alam kong hindi bagay sa aming mga lalaki ang umiiyak, pero hindi ko napipigilan ang mga luha ko dahil sa sobrang saya ko. Oo, kontento na ako sa pagiging janitor ko, pero hindi ibig sabihin noon ay wala na akong pangarap na umasenso pa. Dahil sabi nga nila, kailangan mong dumaan sa pagiging mababa kung gusto mong umunlad sa buhay. At yan ang naging prinsipyo ko sa buhay ko, pahayag ni KJ. At nang dahil doon ay siya na ang naging CEO ng kumpanya. Habang ang kanyang kaibigan naman na si Patrick ay nanatili na lamang bilang isang assistant manager. Kahit naging CEO na si KJ, ay hindi pa rin siya naghiganti sa kanyang kaibigan, kundi pinatawad na lamang niya ito at kinaibigan pa rin. Subalit nahihiya na ito sa kanya dahil sa kanyang ginawa sa kaibigan, kaya umiwas na ito kay KJ. Hanggang sa tuluyan na nga itong mag-resign at umalis na ng kumpanya. Sa kwentong ito ay marami tayong mapupulot na aral, katulad na lamang ng pagpapakumbaba. Totoo nga ang kasabihan na ang mga nagpapakumbaba ay tinataas at ang mga nagmamataas ay binababa.